Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Wala na ba siyang pakialam sa'yo at lahat ay binaliwala na lang ba niya? Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya at hindi-hindi siya titingin o maghahanap ng iba? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon ay ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa bawat oras. At dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat. At pagkatapos ay isulat mo ang tunay na pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng isang beses dyan sa palad mo. At pagkatapos man ng masulat ito, ay kumuha ka lamang ng kahit kaunting asin at ilagay mo ito sa palad mo na may pangalan niya. At pagkatapos ay ilapit mo ang palad mo sa bibig mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang hanap-hanapin mo sa bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay ihipan mo na ang asin dyan sa palad mo. At nang maihipan mo na ito, ay huwag niyo pong burahin ang nakasulat dyan sa palad mo at hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At pwedeng gawin itong ritual araw-araw at pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin ng partner mo o ng mahal mo sa bawat oras. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa palaging panunood at pagsusubaybay po ng aking mga videos. At hanggang sa sunod ko pong video, thank you and God bless.